Lani Mercado at dalawang anak sabay-sabay nagsipagtapos sa La Salle Dasma.
Para sa aking balitang showbiz, sabay-sabay na nagtapos sa kursong Master in Sustainable Leadership and Governance ang mag-iinang sina Congresswoman Lani Mercado at ang kanyang dalawang anak na sina Brian at Jolo Revilla. Ang tatlo ay nagtapos sa De La Salle University, Dasmariñas City, kung saan sinabi ng kongresista na kahit nasa public service umano ay hindi dapat tumigil sa pag-aaral at sa pag-gain ng kaalaman. Sinabi pa nito na hindi naman daw kasi siya abogado at wala rin siyang kaalaman sa paggawa ng mga batas dahil legislative ang kanyang trabaho bilang isang kongresista, kaya't nagdesisyon siya na mag-aral na lang. Idinagdag pa nito na una siya nag-enroll sa Ateneo University para sa kanyang masteral course pero hindi niya ito natapos dahil sobra siyang naging busy sa trabaho, lalo na at first term niya noon sa Congress. Noong nag-offer umano ang De La Salle University Dasma ay agad niyang tinanggap ang masteral course ng Sustainable Governance kung saan nakatanggap pa siya ng medal. Si Lani ay pinagkalooban ng highest distinction ng De La Salle University kung saan mismo ang mister nito na Senator Bong Revilla ang siya nagsabit sa kanya ng medalya.